Tara at pag-usapan natin ang pagkakainitan ni Gerald at Xian sa Family Feud matapos mabanggit ang tungkol kay Kim tungkol sa hiwalayan. Di pumayag si Gerald sa sakit na naibigay ni Xian.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga ay na-invite sila Xian at Gerald para sa Family Feud. Di nila inakala na magkikita pa sila dito sapagkat nagkaroon din sila ng problem dahil sa nanakit nga sila kay Kimmy. Unang segment ay masaya habang ini-interview ni Dongdong at medyo tumagal ay nag-init na si Gerald kay Xian kaya nagulat ang host sa ugali ng mga aktor na ito. Siyempre si Pau ay hindi papayag na pumasok ulit sa buhay ni Kim Chiu kahit dalawa pa yang magtulungan. Sabi nga ng fans na nainis na si Absede, "Kim, I hope you find the man that will truly love and honor you. Yung ikaw yung pagsisilbihan at priority. Mahirap yung physically present pero mentally absent dahil mas masaya siya sa gawin yung ibang mga bagay. In the long run, kahit mag-asawa na magiging root na di pagkakaintindihan, kailangan talaga a man who treasure and values you and you're matured na mag-isip and relationship at kayang magdala and will not see you as kompetensya. Huwag ka sana ma-pressure pero mas okay pa rin to take your time hanggang makita mo yung the one. Value yourself, girl." Sabi naman ni Charmaine, "Masasabi ko lang napakaswerte ng taong mamahalin ni Kim. Napakabait, maalaga, lahat na. Kung sino man ang makatuluyan niya in the near future, mahalin siya ng totoo na walang pag-aalinlangan. Dahil deserve niya yun. If ever si Paulo, yun sana ang maging faithful siya kay Kimmy. Basta Kim, wag mong pansinin si Gerald at Xian na puro parinig sa inyo at patama." Kaya naman, yan lang ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.